Good afternoon, mga kapreni. So tamang lakad muna kami papalengke kasama ang aking mga Junakis. So bibili lang kami ng ten kilos na bigas papalengke. At dahil wala nga si Mister Yus, kaya kinarrier ko naman si baby. At kung tatanong niyo para saan naman yung stroller, is dyan ko po ilalagay yung bibilhin kong bigas para hindi naman mahirap magbuhat. Walang tagabuhat, hindi kaya ng kuya namin. So balikan lang din ang paglalakad dahil para ma-exercise ang ating katawan. Kaya lang naman, minsan lang naman tayo makapaglakad ng malayo-layo. At syempre dahil yung pamasahe natin ay pinanglakad natin, kaya bibili na lang natin ito ng merienda mamaya. So habang kami naglalakad, itong anak ko ay naaliw sa labas at medyo inaantok na, panigurado matutulog na ito pag-uwi. At hindi nga nagtagal ay nakatulog na nga rin si Boss B. So hindi na nga ako nakapag-video kung saan namin ito nabili dahil madalas talaga ay twenty-five kilos ang binibili namin o isang sako, isang kaban. Ngayon lang talaga pagka budget ni Peligro ay kilo-kilo lang ang nabibili. So palubat na rin kasi cellphone ko kaya itong pauwi na lang ulit ako ng video. So nakapamili na nga kami dyan ng sampung kilong bigas. Then habang may nadaanan kami prutas ay napabili na rin kami ng saging at ubas dahil favorite talaga ng anak kong panganay ang ubas at saging. So ako naman nakrave ako dito sa dalandan. So yan na nga, picture-picture habang papauwi na nga. Siya yung tagatulak niya din. Pamerienda rin ako sa kanya ng kwek-kwek, ng palamig at saka kikiam. So nandito na kami sa bahay, ito na nga yung pamili namin. So kalahating kilong dalandan, isang buwig na saging, sampung kilong bigas at saka kalahating kilong ubas. That's it. Thank you for watching. At kung umabot ka nga sa dulo ng video ko na to, baka pwedeng i-follow mo ako, mag-react ka, mag-like at mag-comment kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video ko to. Salamat!